Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Ang aking ibabahagi ngayon ay isang kwento ng resulta ng aking pakikinig at pagbabahagi ng kaalaman sa mga seniors sa probinsya. Ang layunin ko dito ay upang malaman ang kalagayan ng mga seniors sa probinsya at maiugnay ito sa pambansang kalagayan. Ikalawa, upang ibahagi ang kaalaman ng mga benepisyo at mga, mga pribilehiyo ng mga seniors sa buong Pilipinas. Upang magkaroon din ng ugnayan ang mga senior citizens sa pambansang kalagayan upang maipaabot natin ang kanilang kalagayan sa nangyayari sa kasalukuyan. Sa aming kwentuhan, nalaman ko at naramdaman ang kanilang kwentong buhay. Buhay ng matinding kahirapan, mga maraming nagkakasakit at maram at pangarap na makatanggap ng kanilang mga uh, sahod ang tawag nila sa kanilang uh, senior na binibigay sa kanila. At lumabas ang mga issues at mga katanungan na sana daw ay makarating sa kinauukulan. Una, ang one K na ibinibigay sa kanila ay batas at napirmahan na ito. Ngunit sa katotohanan, sa loob ng anim na buwan, tatlong libo lang ang kanilang natatanggap. Ibig sabihin nito, meron lang silang uh, fifty, five hundred kada buwan. At meron ding mga tao na tatlong taon na ay hindi pa rin nakakatanggap ng kanilang sahod dahil daw sa hindi, wala pang namamatay sa isang barangay para maipasok ang kanilang uh, pangalan. Kaya nagtatanong sila, bakit nagka, bakit ganun? Ano ang kaugnayan ng kailangan ba'y may, may uh, direktiba na dapat sa isang barangay ay limited ang mga senior. At ang tanong din nila, dapat bang hadlangan ang pag, pagiging senior ng mga tao at pagtanggap ng ayuda? Ang isa pang katanungan dito ay ang twenty percent na discount sa pamasahe ay hindi nila uh, nagagamit dahil sa usapin ng uh, probinsya. Ang mga driver, sang-ayon sa mga driver, ang kanilang, halimbawa ang mga senior ay sumakay sa kanila, sila lang ay porsyentuhan sa kanilang pagdadriver at yun lang ang kanilang uh, nakiki, uh, kinikita sa isang araw. Kaya papaano din matutulungan sila ang mga driver sa usapin ng kanilang mga kita at sa pagpapasakay nila, pagsiservisyo sa mga senior citizens. Ang isa pang katanungan dito, ang mga senior citizens na naghulog sa S S S ay tinanggal sa listahan. Kaya ang tanong nila, ang S S S na mga seniors, kahit sila ay mahirap, ay pinagsikapan nilang makapaghulog upang may matanggap sila uh, kapag dumating ang kanilang uh, sixty years old. At bakit sila ay tinanggal na at hindi bigyan ng gobyerno ng kanilang karapatang ito dahil ito naman ay tulong ng gobyerno sa mga senior citizens. Kaya maraming mga katanungan at mga panlulumo ng mga senior citizens sa kalagayan nila. Ang iba nga ay nakaratay na sa, sa higaan at hirap nang makalakad. Ang iba ay hirap na hirap at ipinangungutang na lamang nila ang kanilang sahod upang pagdating ng panahon ay ibabayad nila. Nakakalungkot at nakakabasag ng puso ang mga kalagayang ito. Kaya ang magandang ipaabot sa kinauukulan sa ating gobyerno ay i-review ang batas na ito at ipatupad sa tamang oras ng sahod, hindi delayed, hindi sa loob ng anim na buwan, tatlong buwan lang ang bibigay. At bigyan ng sapat na kamulatan at kaalaman ang mga senior citizens sa mga pribilehiyo at mga benepisyo, lalong-lalo na sa probinsya kung saan mga talamak ang kahirapan at kawalan ng karunungan dahil hindi sapat ang kanilang kaalaman. At need rin na i-organize at bigyan ng porsyentong nararapat sa kanila ng barangay na magagamit nila sa kanilang grupo kung sila ay nagmi-meeting o sila ay nagkakaroon ng mga aktibidad. Kaya ito po ang nais kong ibahagi mula sa aking pakikinig at pagbabahagi ng kaalaman sa mga senior citizens sa Barangay Payi, Mogpog, Marinduque. At sana po ay makarating ito sa kinauukulan. Ang inyong lingkod, si Kuya Nanding. God bless po sa ating lahat.